Dito tayo sa loob ng ano, Grand Hyper. Tingin-tingin tayo ng mabibili. Ito. Ayan o. Loob. Ayan o. Sa area ng Damitan. Dito tayo. Baka may mabili pang iba. Dito tayo. Ah, nagchat-chay si Indo. Dito kami, titingin kami ng sapatos na mabibili. Oh. Mura lang to.
Ito, bibili ni Noli para sa akin.
Oh, 1.8. 1.8 lang pala eh, mura. Oh.
Ganda oh, city.
Ano?
City.
7. Mahal naman yan.
Mahal pala yan.
Oo.
Pero Caterpillar mura.
Hindi naman na ano yan.
Pero Caterpillar okay lang.
Hindi naman branded yun. Paano? Caterpillar okay kasi branded yun. Oh, dito tayo. Caterpillar. Caterpillar, okay yun. Bibilang ang taon, hindi masisira. Kaya nabili ko ng sapatos, ganun, na kahit mahal, matibay.
Hindi mo naman sinusuot yun. Display mo lang yan.
Ito po tayo mga sapatusan dito sa loob ng Grand Hyper. Oh, hanggang sa muli.
Oh, 5 KD, 5 KD.
Salamat at muli tayo magkikita sa aking pag-video. Bye-bye. Ang aking kaibigan. Bye-bye.